Okay mga boss, welcome back at Happy New Year sa lahat. Unang vlog natin na gagawin this 2025 ay walang tatak to, hindi na ba tatak nito, wala nakalagay. Ang nakalagay lang yan ay EB735BT. Ayan, may nakalagay ba dyan? Wala. Generic na ano to na 735, hindi ito yung Sakura talaga na. Tingnan nyo, iba yung board. Tsaka yung transistor na gamit. Although same design, iba din yung ano. Tsaka yung supply niya ay mababa lang, 33.5 yan. May Bluetooth nga lang. Ano ba ang issue nito? Ang issue nito ay mahina lang daw ang sounds tapos pinakialaman. Yan. Hindi na naibalik ng tama. Kaya naisipan ng dalhin dito sa pagawaan. Nagkandabali na yung mga pindutan kasi hindi na salpak na maayos. Wala na nga din yung mga tornilyo dito. Oh. Tapos ang pinaka-issue talaga nito, yung hinang lang daw dyan, oh, naputol. So kinausap ko yung may-ari, papalitan daw namin to ng mga pihitan tapos switch. Kalasin muna natin. Teka lang, i-set up ko yung camera. Sa mga gusto pa lang malaman kung paano to kinakalas. Parehas lang naman to sa 735. Okay, so anong nangyari dito? Tanggalin natin yung ano. Anong nangyari dito? Napanood sa YouTube ng ano. So hindi ko alam kung sa aking YouTube kasi hindi naman ako kilala ng <laughs> may-ari nito. Kumbaga yung kumpare niya ata yung pinakamay-ari nito, binigay sa kanya, tapos napanood sa YouTube, kalasin tong ano. Ang problema nung inaktual na nila, hindi nila maibalik. So sa video talagang ganun mga boss, minsan pag hindi nyo kabisado, madali lang talaga panoorin, pero kung kayo nang gagawa, medyo mahirap, kaya ayan, hindi na ibalik. So ito lang naman kasi ang kalasan dyan, ito na tornilyo. Pero bago mo kalasin to, meron naman yan sa gilid pa, ayan. Tapos dito sa ano yan, tatanggalin lahat yung screw na yan. Pati itong ano, medyo iba nga lang talaga to sa ano, sa 735 na Sakura. Ayan. Kalasin natin dito. Magpapalit tayo ng mga potentiometer nito. Nahirapan nang ibalik. <laughs> Nahirapan ibalik. So pinagawa na lang dito kasi ano na eh. Hindi na rin magamit. Gawa ng siyempre, sira na yung pindutan. Paano mo ililipat ngayon? O ano.
Ganun talaga mga boss, dito sa trabaho namin, kanya-kanyang linya lang yan, linya-linya lang yan. Kumbaga, kung hindi nyo linya, hindi nyo agad mano yan. Ganun lang kasimple yun eh. Pag hindi nyo linya yung isang trabaho, kahit panoorin nyo yan, hindi nyo agad maano yan. Pero na lang kung talagang henyo kayo or napakahusay nyo, magaling kayo mag-adapt. Pero sa mga typical lang na ano, ano kasimple yun. Mas madali kasi minsan ng mga bagay-bagay panoorin kaysa gawin. Pag pinanood mo, parang simple lang. Parang ay, pakiramdam ko, kaya ko to. Pero nung sinubukan na, nung inaktual na na mismo na kinalikot mo na, tapos ano, mahirap pala. Parang halimbawa ano, kunyari, nanood ako ng, ako, electronics technician, nanood ako ng ginagawa ng mga doktor. Ay, madali pala yan, hinihiwa lang yan dito, ganyan, tapos tinatahi. Pero pag akong pinagawa mo nun, mako, malamang, hindi ko rin kayang gawin yun. Ganun lang kasimple. So para ano, ang problema talaga nito, may mga konting kalawang na nga, oh. Yan. Kakalasin natin to, tapos magpapalit tayo ng mga potentiometer dyan. After palitan ng potentiometer, ibabalik ko na yung, kumbaga, ito kasing naputol, para yan dito sa MP3 input. Para hindi na daw yan mag-loss, eh pwede yang i-bypass na lang dito. Dito, ito yun. Papunta doon yan. Pwede yan tanggalin natin, tapos ito i-bypass na lang para iwas hassle. Okay? So, saglit lang. Ito lang naman yan eh. Pag kinalas mo ito na yun, kasi kalas na eh. Tanggalin lang natin kung ano pala. Iba nga pala talaga design nito sa ano eh, sa Sakura. Natanggal na ba yung screw nito? I-ano ko nga yung camera dito. Parang wala na rin ate. Ah, wala na. Good luck. Mahirap pag kinalikot. <laughs> Mga boss, hindi lahat ng kinakalikot na dinadala dito nagagawa ko. Depende sa sitwasyon. May iba talaga na lumalaki yung sira. Pag ganun, wala tayong magagawa. Tinatanggal ko tong ano.
Yan. Itong ay, hindi na rin pala naka ano eh. Hindi naman pala naka-screw na eh. So, tatanggalin na lang natin. Meron pa ba dito sa ilalim? Wala na rin. Yan. Yan. So, hindi siya basta-basta. Kakalas ka lang, tapos yun na yun. Katulad nito, magkaiba yung ano nyo. So, ito naging problema. Nabali yung ano, tapos nawala pa yung mga pindutan dito. Oh. Yan. Ito lumusot no. Papapalitan na rin natin yan. Mahaba pala to. Good luck sa atin. Sana may makuha tayong ganito na pamalit. Yan. Nawala na yung isa dito. Ayan oh. Ito balik na. Kulang-kulang na to. Okay, kung alin lang yung importante, yun ang anuhin natin. Okay, saglit lang. Kakalasin na. Pagkalas naman dito sa mga potentiometer, parang ano lang din, common lang din ano.
Yung speaker na ano, yung tawag dyan,
Ano?
yung digis ko na na speaker, yung tumutunog lang siya sa tweeter, pero yung sa kabuuan hindi, ba't kaya
Oh. Dalhin mo dito para makita natin.
Kakalasin ko na lang sa ano, sa bakit?
Oo, yung kaha mismo dalhin mo dito. Ano.
Pwede,
O di kahit yung speaker lang.
speaker na lang siguro, ano?
Oo. Para titingnan natin.
Magagawa pa kaya na ano yun? Sige ah.
O sige. Okay, may nagdumaan na customer. So kung bibili kayo ng ganito, 10 mm yung ginagamit natin pangkalas. So ito yung dating ginagamit ko, 10 mm din to. Ayan. So ito napulot ko, nabili ko sa Deco. Naka-sale o andun sa mga anong tawag doon sa ano, basta naka-sale doon sa tambak-tambak kumbaga ano. Yan. Ganyan lang. Kung wala kayo, yung iba long nose na lang yung ginagawa, pero mas maganda kasi ito eh. Mas komportable pangkalas. Ayan. Ganyan lang.
Parang ano na to, tutorial ang ginagawa natin. So, ganun na rin dito sa iba. Okay? Tapos dito, kailangan muna natin tanggalin yan. Tanggal na. So, kalas na to. Yan. Kalas-kalas na lahat. Ayan. Okay, anong gagawin natin dito? So, kalasin natin tong mga potentiometer. Ayan. Tapos natin kalasin, ay may mga kinalawang din pala. Oh. Papalitan na rin natin yan. Ayan. Kinalawang.
Tsaka madali lang naman tandaan to kasi mayroon naman siyang guide. Katulad nito, number 11, tapos nakalagay dyan number 11 din. So, kaya kahit kalasin mo, walang problema. Kalasin natin. Ayan. Ito naman may number din. Number 4. Kailangan ano yun? Likod. May rugby kasi yung likod niya. Yung isang buo na. Mahirap yun ano yung sa socket. Ayan. Tanggal na. Okay. Tapos yung yan. Pwede natin yung kalasin. Pwede namang hindi. Pwede na tayo magsimula magtanggal nitong mga potentiometer. Ayan. Lahat yan. Papalitan natin. Sasama na din natin tong switch. Yung sinasabi kong nag-loose, ito yun, no? Naputol na nga eh. Ay, hindi pala kita. Ito. Ito. Pwede na nating tanggalin to kasi hindi naman to gagamitin na eh. Naputol na nga eh. Kumbaga, may rugby kasi. May rugby kaya matagal siya. Ano ba nangyari dito? Ayan. So, yan yung problema niya. Kaya nawalan siya ng sounds. O naglo-loose na. Hindi na rin maganda yung hinang. So, wala na yan. Papatayin na natin yan. Pagawin natin dito, ay i-jumper na lang yan. Teka lang, wala pala akong brush. Yan o. In out lang kasi yan eh. Papasok yung audio dito, pupunta dito sa switch niya, sa ilalim. Ayan. Tapos babalik naman siya dito. So, pinakamaganda niyan ay i-jumper lang yan. Pag ganun lang, tapos pag ganun, pag ganun lang. Mamaya, lalagyan natin yan.
Okay? So, pagkalas naman ng mga potentiometer, kailangan maganda yung panghinang nyo. Tapos, meron din kayong desoldering pump. Sa sample lang tayo. Ito, bawa ito. Yan, ganun lang. Tapos galawin nyo. Sample lang tayo kung paano kalas ng isa. Yan. Actually, may mga video naman ako nito eh. Kaya lang, ulitin lang natin kasi hindi naman lahat ng viewers natin ay napanood na. May iba naman na, malay mo, bago lang dito sa channel. So, isama lang natin yan. Ganun lang po pagkalas. Yan. Yan. Ay, ito may natira pang konti. Ayun. Yung value niya ay 100K. Yan. Meron tayo ditong 100K na pamalit. Ayan, baba ko yung mga potentiometer. Yan. Meron pa naman ata tayo dito. Dalawa kasi yung 100K dito. Itong maiksi, tapos merong mahaba. Ayan. So ito maiksi ang gagamitin natin. Okay? Para hindi na humaba yung video kasi mukhang hahaba yung video natin. I-cut ko na, tapos kalasin ko na lahat. Tapos palitan ko lang yung dapat palitan. Ko na kanina, sobrang haba. <laughs> Nagkalas tayo isa-isa. So ito yung mga pinalitan dyan. Yan, switch. At saka mga potentiometer. Marami pa naman akong stock. Kaya nakumpleto natin. Yan, ito naman yung mga ano. So nataon naman na meron pa akong stock din ng switch. Kaya lang wala nang paayo, wala na yung mismong button yung dalawa. Kulang na kasi mga boss na wala na, hinanap ko nga dito eh. Baka nung pagkalas ng may-ari o yung kasama niya, nahulog na siguro. Pero ano na lang yan, ibabalik na lang natin. Yung sa jumper naman na sinasabi ko, ito na yun. Ayan no. Naka-jumper na. So ito yung pinaka input niya. Tapos ito naman yung sa likod. Ayan. So ayos na yan, ikakabit na lang. So ayan. Naikabit na natin. Wala pa yung knob dito. Dalawa na nga lang to eh kasi nawala na yung ano. So naibalik lang natin yan. Hindi na yan pinahugasan, hindi na pinano ng may-ari. Basta kung ano lang yung ano, mapagana lang. Hindi ko na nga nalinisan yung ano kasi limitado yung budget at gagamitin din nila. So try natin i-power on. Ayan. May ilaw na. Ayun. Naka-switch naman tayo sa DVD. Meron na tayong jack sa DVD. Ayan. Speaker nakaabang na sa right channel ata yan eh. Tama ba? Ayun, R.
Ayan, R. Tapos L left. Volume natin. Itong mga ano, sinit ko na yan, gitna lahat. Maliban lang dito na pinang-off natin. Okay. Okay. Okay na. Okay. Lipat natin dito sa kabila naman. Tingnan natin kung ano. Ayun lang, hindi tumutunog yung left channel. Yan. Volume nga natin. Ah, meron, mahina. So mahina yung isang channel. Tika lang. Ang gagawin natin dyan ay mag-audio trace tayo. <clears throat> Tingnan natin kung <clears throat> saan banda na tigil yung ano. May tunog naman siya pero mahinang mahina. So ito yung pinaka-output. Ito yung ginalaw natin na jumper, nakahinang naman, so wala na dyan. Yung switch naman, possible na wala ang problema dyan kasi nagpalit tayo ng bago. So i-audio trace na lang natin, hanapin yung output nito papunta doon sa may effector. Kasi minsan naglulos din dati dyan. Check na lang natin mga boss. Saglit lang, i-prepare ko lang yung pang-audio. Okay, so nakalagay na tayo ng ano, ayan yung pang-audio trace ko. Ito yung pinaka output, yan, sa may effector. So kailangan left and right makasukat tayo dyan. Ito yung isa. Yan, tapos ito yung isa. So galing yan doon. Kung may problema, babalik tayo doon. Kakalasin natin ulit, hanapin natin. So audio trace tayo dito. Wala. Mali pala yung camera ko ito. Wala. Yung baba naman. So wala. Balik tayo dito. Tingnan natin dito. Baka nag-loose lang. Tingnan natin yung pantay naman. Ay, wala. Wala yung isang audio. Oh. Tingnan natin. Baka nag-loose dito. Subukan natin sa input. Saan ba yung input nito? Ayan. Oh. So, yung input natin may problema. Double check ko nga muna. Inayos na natin tong ano. Mayroon na siyang audio. Ayan oh. Kita ba? Tapos sa kabila, ito yun oh. Yan.
Hindi makita, no? So, dito na lang tayo para mano kabilaan yan. Ngayon, try natin dito. Okay. Okay, may problema pa rin siya mga boss. So dito pa rin, wala yung isang channel o mahina. I-audio trace ko na lang kung saan nagmumula yan para maano natin, ma-detect natin. Ngayon mamaya pag nakita ko na saan ang sira banda, ituturo ko na lang. So yun ang problema niya mga boss. Pag ginagalaw to, yung wire, may tama na. <laughs> Nawawala oh. Yan. So ang gagawin natin dyan ay ihinang na natin diretso yung wire para maano natin, mayari natin siya. Tapos yung dito naman, walang supply kasi yan eh. Sinukat ko dito sa pinaka ano niya. Analog na yung ginamit natin na tester. Baliktad pa ata. Teka lang. Naka ano tayo, naka DC volts. Wala, ang baba ng supply oh. Hindi natin alam kung tama yan o ano. Dito ang baba. Susukatin natin kung may AC. Kung may nasukat tayong AC volts. So meron siya. Pero check na lang natin kung magawa ng paraan. Yung loss dito. Yan o. Okay. Nangyari mga boss ay Tawag dito. Hinang ko muna yung supply na isa. Ito. Saan yan papunta? Ito yun. Ito. Papunta dito. Yan. Hinang natin. Tapos sinukat natin ngayon. May nasukat tayo na supply dyan. Yan. O, merong ano, 4 point something volts. Kasi gumagamit to ng ano eh, regulator. Ayan oh. So meron, okay yung power supply. Ang problema, baka dito na sa IC niya. Kaya wala na siyang display. Pero may ilaw naman yan oh. So try nating ibalik tapos check natin kung mawawala. So binalik ko na mangyari, meron akong nasukat na supply. Teka lang. Nakaano kasi tayo eh. Naka-analog. Chopstick tayo. Tingnan nyo mga boss. May nasusukat tayo dito. Ayan. Tapos dito sa dulo. Ay, baliktad. Baliktad naman to. Meron mababa. So, anong nangyari? May problema ata sa wire kasi dito sa dulo meron eh. Ano ba tong tester ko kasi baliktaran yung ano nila eh. Ayan oh. Ayan. So, ayan mga boss. Hininang na natin dyan. Tapos yung dito naman, yung wiring niyan, ito na. Yan. May display na rin yan. Iangat natin na konti. Ayan. Kita nyo, may ilaw na. At maingay yung motor sa labas. <laughs> Subukan natin. Yan. Okay na. Lipat ko sa kabila. Yan. Ito yung ano. Lipat natin dito. Okay na mga boss. <coughs> Naubo ako. Ayos na. So ibalik na lang natin uli. <laughs> At pati yung nawalang display, nagawa natin ng paraan. Supply lang pala, nag-loose lang pala. Ito yung pala nangyari oh. Hindi ko namalayan. Ang dumi ng kuko ko. Putol na pala. Hindi pa tayo nakapag nail cutter. Kakahawak natin ng mga madumi yan. So finalize na lang to mamaya.
Akala ko palit potentiometer tapos mga switch ayos na. Hindi pala kaya ng isang ano, biglaan pag ganito. Okay mga boss, naikabit ko na. <laughs> Wala na nga lang, kulang-kulang na eh. Pati ito oh. Pero at least naayos na natin. May display na rin. Okay na yan. Ay, walang sounds. <laughs> Nangyari. Ah, natanggal yung ano. Nisuksok lang kasi itong ano, sinuksok ko lang dyan. Ayan. Ay, nilalaro ko. Ay, mali yung daliri ko. <laughs> Okay na. Ito naman pag halimbawa lilipat tayo, FM. Gagana ba to?
Maluwag o masikip?
Yan. Okay na. So hanggang dito na lang mga boss. First, ito yung pinakaunang upload ko, pinakaunang vlog natin sa 2025. Happy New Year ulit sa lahat.